Samantala, nahuli sa isang entrapment operation ng isang security guard araw ng Martes sa Overseas Workers Welfare Administration o OWWA Pre-Departure Orientation Seminar Room sa Mandaluyong City. Pinangunahan ang operasyon ng Migrant Workers Protection Bureau at Mandaluyong City Police. Ang pag-aresto sa nasabing security guard na si Wenceslao Villagracia ay kasunod ng reklamo ng dalawang babae mula sa Calaca, Batangas na nag-apply bilang domestic helper direct hires sa Bahrain. Ayon sa Department of Migrant Workers, humingi si Villagracia ng 35,000 piso sa bawat isa sa mga biktima kapalit ng pagpapabilis ng pagkuha ng kanilang OWWA Pre-Departure Orientation Seminar Certificates. Ito ay isang malinaw na kaso ng pangingikil at pang-abuso sa kapangyarihan. Haharapin ni Villagracia mga kaso ng fixing sa ilalim ng Section 21 ng Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018 o Republic Act No. 11032, pati na rin sa estafa.